Dito po ako sa market. At bibili ako ng aking prutas. Ako ng prutas. Bili ako ng pinya. Oh. Kain lang. Punta ako sa may prutasan.
Kaya nga, hindi ko man makairi, alam mo kasi na. Kaya,
Hanap ko ng prutas. Dito ako sa kabila. Wala na yung ano, mangga na maliliit. 40 kalahati. Hinahanap ko yung ano, gulay na ito dito. Hinahanap ko yung maliliit na mangga. Natin dito. Hanap ako ng manggang maliliit.
Pare.
<laughs> Teka.
Parang tumaba ka ngayon lang.
5,
Lamon na lamon. Okay lang yun.
wala kayong ano? Ano nga yan? Si, pang... Uy, ang laki naman nito.
Cute niya. Yan ang masarap na
Ayan, tama nito. Aking na...
Mga anak ko lang naman nakakakita kadalasan paborito ng sa akin.
Ayan. Tsaka luya.
Yan ang blockbuster ngayon, luya.
<laughs>
<laughs> Ang blockbuster ng palengke. Sa sobrang mahal.
Magkano luya dito?
230 lang.
Agoy, agoy, agoy. May luya pa naman ako doon. Kaso, hindi. Tama na muna yan.
Okay na to?
Oo.
Sa 75. 21. Sa 50. <laughs> Okay lang mo ito yung mukha ko. 50. Ito po sa 75 plus 26. 76. Naiwan ang isa. Plus 10, 86. Saging po, 30. 86. Ito po, sa 100 plus 56. Okay na ito, ma'am?
Oo.
142. 142. Ito po, 75 plus 37, 179.
Ayan lang, oh. 179 na. Kabili na ako ng aking mangga. Kalahati, oh. 70 lang. Check ko nga dito. Ito. 50, 20 isa. 5 kalahati. 60, 70. Kabili na ako ng aking mangga at saka ano, mangga lang ata yun.
Bakit kasi hindi naman sa'yo yan? That's mine.
Hindi pa ako nakabili ng aking pinya. Check ako. Check ako dito. 100. Ang mahal ngayon ng gulay. Promise. Ayun. Magkano kaya yung pinya?
Magkano yung pinya nyo?
Ito po.
Oo.
70 na lang po, te.
70, maliit siya.
Ito po 100.
Ha?
Ito balat.
Ay, iyan ang 100.
Para sa po dyan.
100 kilo ng kalamansi. Ayan, uwi na ako. Hindi na ako nakabili ng
Walang ano yun, walang ngipon.
Ng pinya kasi sobrang <laughs> mahal ng pinya. Ayan. Pero check-check ko pa kung may makita ako dito. Itong pinya. Ito maganda oh. Magkano po? Magkano po?
100 lang yan.
Oh, ito na ang hinahanap ko. <laughs> Sige po. Ito, 100. Ayan, uwi na ako talaga. Tama na yun. Kasi kabili na ako ng pinya.
Tama.
So, dito ako. Bye-bye na po. Thank you and mega love shoutout sa ating lahat yan.